Hello everyone! Magandang umaga po! Update po tayo sa ating Rhode Island na inahin. Ayan na po, meron na po siyang mga sisiw. Apat po yung napisa niya. I mean, oo, napisa. Kaso lang, namatay yung isa. Ito po yung isa, parang, ito po kasi yung nahuli, nadili yata to. Kaya weak siya, kawawa naman. So at least meron tayong tatlo na healthy chick-chick. So ayan, kumakain sila ng bigas mais. Tapos nilagay muna natin dito sa kulungan kasi makulimlim ang panahon. So nilabas ko na sila doon sa kanilang paitlogan. Bigay na rin ako ng water na may kunting sugar. So yun lang po. Salamat sa pagsubaybay. Thank you.